Si Miss Kitty Duterte!
Duterte! Duterte! Grabe guys, nakakilabot, grabe.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Grabe, nakakilabot.
Unang-una, nagpapasalamat ako kay Tito Rodante Marcoleta sa pag-imbita sa akin at sa mama ko ngayong gabi. Pasensya na po at medyo natagalan kami dahil may klase po ako buong araw kanina. Ang Mama Honeylet ko rin po pala ay taga rito sa Bulacan. Ako ay isang 21-year-old college student lamang at ayaw ko sanang makisali sa politika. Pero nang dahil sa pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko, nandito ako ngayon para ipaglaban hindi lamang ang pamilya ko, kundi ang bansang Pilipinas.
Nung isang gabi, nagsalita ako sa rally sa Quezon City. At sa pagtitipon na yon, naramdaman ko ang walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay PRRD, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte. Ito ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang pangako ko kay Dada Rudy na ikampanya ang kanyang mga kandidato habang siya ay nasa The Hague. Bago ako umalis ng The Hague, may bilin ang Dada Rudy ko sa akin. Sabi niya, "No guts, no glory." Sa mga kababayan ko, sa kapwa kabataan, bumoto tayo ng tama dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat! Kailangan natin ng abogado na may prinsipyo, paninindigan at integridad sa ating legislative branch sa gobyerno natin. Tito Rodante Marcoleta, my senator. Number 38 sa balota! Huwag rin natin kalimutan ang PDP Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte! Iaabot ko muli ang mensahe ni Tatay Digong sa bawat Pilipino. Sabi niya, "My love for my country is what brought me here. There was never any personal agenda involved." Mahal niya ang bayan niya. Yun lang po at maraming salamat. God save the Philippines! Pilipinas! Duterte pa rin!
Guys, nakakilabot.
Maraming salamat, Miss Kitty Duterte. Isa ulit palakpakan para kay Miss Kitty Duterte. Alright, Philippine Arena, tuloy-tuloy po ang saya at inspirasyon dito at syempre, hindi magiging kumpleto ang ating gabi kung hindi natin bibigyang pugay ang isa sa mga party list na tunay na naglilingkod sa masa. Ito ang Sagip Party List! Sa mga nakaraang taon, Sagip has championed causes for education, livelihood, health, and disaster response. Sila po ang boses ng mga ordinaryong Pilipino. Mula po sa estudyanteng nangangarap hanggang sa pamilya po na kailangan iligtas mula sa sakuna. Kaya ngayong eleksyon, isang matinding paalala po. Kung gusto natin ng tuloy-tuloy na tulong, tuloy-tuloy na Sagip po ang ating kailangan. Ano, party list? Sagip Party List, and let's show our love and support through this powerful performance. Isang music video po na may kasamang high energy, kasing high po ng energy ninyo. Parinig nga po! Na may kasamang high energy dance number na sigurado pong mapapaindak kayong lahat. Nakita ko po karamihan dito kanina eh, nagsisisayawan po eh. The Sagip Party List music video with our amazing dancers at sasamahan po sila ng ating next performer who is making serious waves in the Pinoy rap scene, bringing bars, fire, and heart to the stage. Philippine Arena, make some noise for Rapido!